twenty kilo na yon? Wala pa.
Grabe man, may twenty kilo daw.
Sagot ko na ang yelo.
Parang meron na yun.
Hindi, may dadalhin kasi ako yan.
Ang inumin.
Ayan, ang dami na naman, oh.
Sa'yo.
Parang tatlong ano din ay. Tatlong ano.
Medium to. May order akong dalawang kilo.
Ganda talaga ng kamay ni Bana mag-alaga ng baboy ay kung talagang pahilabin pa yun ay.
Kay Toto yun eh.
Magandang, ano, yun ang dapat magandang ma- masurbi na ano, yung kinuna ng biik.
Hindi, nag-text na nga daw. Nag-text na nga.
Mm-mm.
Ano daw?
Pero guys, ang dami na naman, oh. Nakaisa na. Tapos ayun pa, oh. Sinungaling ito si Kapitana. Pinagluloko ako. Di ba na
Hindi.
Sabi kasi nito, oo.
kumahingi ng isang banyera?
Ang sabi nito, isang banyera lang daw ang ano.
<laughs>
Eh, paano mananalo ang kandidato kung di masinungaling?
Oo, dinadaya sarili, dinadaya pa eh.
Kasama magsinungaling.
Wala.
Sarili na dadayain pa eh.
Di ba na kumahingi ng isang banyera?
Ay, ang problema nga daw, yung dapat na ambunan.
Na tayo. Mamaya na ambon. Sobra pang init, oh.
Punta mo si paring Bana mo. At, pare,
Wag mo nang dayuhin yun. Mabigay na lang ako.
Ay,
At pag yun ay ano, makulit yun.
parang, parang iniiwasan na.
basta yung
Parang ayaw maging
Madala man ako ng gamot sa ika.
Ay, nako.
iya.
butiki <laughs> si York.
Marami doon. Sabi ni Kay Kay ay mga buhaya. May mga buhaya daw doon.
Kaya pala hindi na galing ni parin pala. Buhaya pala ang pinapakain, di butiki.
Tawag-tawag ako ni Kay Kay. Ano nang ano ni may buhaya dito, anak ng buhaya. Pagtingin ko, butiki. <laughs> Nagkabu Nagkabuhaya pala.
Eh, dalawang kilo na kaya yung ano. Hindi, isang kilo. Hindi yan, dalawang kilo.
O, ayan, ang dami na nga ay.
Oo, eh, pa
Dali ka, patay ka, patay ka.
<laughs> Nakabidyo pati, oh. Kay maingay. Live ito.
Ah, yung ano doon, yung biluan na ilami, alik, na ilaliman to.
Uy. Yung pala ay may ano. Sa din dalawa lang pala ang dadalhin sa ano. Ayan.